Kinaladkad ako. Uro, kinaladkad. Yun, kinaladkad, guys. Uy, malaki to. Ay, Nelski! Ay, ang laki! Boobs! Back in action na tayo mga kananay. Nahatid na natin ang ating Tita Bening mula dito sa bayan ng Pampanga. Hinatid natin siya sa <laughs> Nueva Ecija. More or less 30 minutes din yung nilakbay natin. Para lang mapagbigyan natin ng tita. Kasi kami talaga ng kabayaws eh talagang hanggang mamaya po kami. And panoorin nyo, pinakita sa akin ng Nel habang hinahatid ko ang Tita Bening. Puro mamaw yung napakagat niya, gamit-gamit yung pamain niyang tatad. Dito lang din tayo kung saan pwesto natin kanina. Anyway, malilim na yung lugar. So, why not? Balik, balik, balik. Okay, all set. Nakagatan na yung ating... Talaga nagtagal pa kami ah. Konti na lang pain namin. Medyo pumatag na sa ngayon. Di kagaya nung kaninang kanina. Medyo patag na po itong hinahagisan natin. Iba yung kutob ko ngayon eh. Parang huhuli na ako ng maganda. O yun. Yun! 1 point. Right away. Iniwan sa atin ng Tita Bening yung kanyang natirang pain. Oh, why not? Ay, konting-konti na lang. Tuk. Iba talaga yung feeling ko after lunch. Feeling ko talaga pagkakain tsaka tayo huhuli. Yan na nga. Right away, naka 1 point tayo. Yun. Another one. Yeah! Told you guys, iba yung feeling ko mag-fishing after lunch. O, isda talaga, hindi mo talaga maano yung trip nila. Minsan naman, bet nilang kumakagat sa umaga. Minsan naman, sa hapon. Kaya nga kami, lalo pag kasi kabayaw ang kasama ko, talagang Ready siya. Kahit anong oras gusto mag-aya ng tita kananay. Kinaladkad ako. Uro, kinaladkad. Yun, kinaladkad, guys. Uy, malaki to. Ay, Nelski! Ay, ang laki! Bones! Wala ko sa mukha. <laughs> Okay, nice catch once again. This is my third point mula nung bumalik tayo, guys. Big one. Ayan, iniwan tayo ng Tita Bening. Ayan. Alam na this. Maglaway ka ngayon. Alam nyo, kaninang umalis ako, wala yung mga bula na yan. O pagbalik ko, mabula. Sabi ko, maisda na. Parang nanggilid na yung mga isda. And pumatag yung lugar. Hindi nyo nakita, kahit nakaladkad na to. Buti naabot ko pa. Nakaladkad na tong red na to eh. So, pag nakakaladkad na ganon, alam na. Isda. Ayan, may kumakagat na naman. Dalawa. Blue and etong favorite natin na nakakuha na ng 2 points agad-agad. Hawak na tayo. Mahirap na yung bigla-bigla yung kanyang pagkaladkad. Kasi pag roho yung kakaladkad, super bilis lang. Lilipad na tong ating padwas. Sabi nga ng katoto, let it go, let it go. Palulun mo muna. Sige. We're waiting again na ilulun niya. Right on cue, guys. Ang bula ng lugar. Iba yung feeling ko talaga. Yan na, nilalakad-lakad na. Yan. Yan. Sige lang. Zoom natin ng konti. Nasa sulok. Waiting lang tayo ng konting lakad niya. Pagka ganyan na malalaki yung tilapia, kahit na yung pula nating pamain po, pwede yan. Kasi agad-agad samol yan, agad-agad takbo. Mukhang nagbago isip ah. Bago nga isip. Balik. Medyo nagulo pa naman yung lugar nung inahon natin. Ay, sinalubong. Mas maganda na rin yung kinakaladkad eh. Para at least alam natin huli na siya. Ito rin kinakagat eh. Ayaw lang niyang kaladkarin. Yun o. Lakad mo na, bes.
Eh, huli pala yung isa natin. Pero ito'y pakakawalan natin. Pipiliin lang po natin yung ating iuuwi. Okay, another one. Sobrang bilis lang humuli today. Biglang sumarap yung laban. Imagine nyo kung yung mga pain ko talaga, yung katulad nung kay Tita Bening. Ay, I doubt it. Lubong eh. Paghagis pa lang eh. Iba talaga yung pain na ano. Makunat. Asa sulok siya eh. Oh. Asa sulok yung kawan ng isda. Yan. May lumapit na naman guys. Sana malaki uli. Yun, tayuan natin. Konting lakad. Iba pa rin yung nilalakad siya eh. Alam mo nang tangay-tangay at nasa bunganga na. Kesa yung ginagalaw-galaw pa lang. Eh, di ba rin yung pagkabuo yung pinapain natin. Nakikita yung paglilikot ng isda. Ay, nung pain. Half-half lang yung ginagamit ng kananay. Matangay na ang pain. Wala nga pala akong magawa nung nakakaraan. Kasi may nagagawa naman pala. As in, naiinip ako. Pinagpapalitan ko ng malalaking taga yung mga padwas ko. Tama-tama naman pala. Malalaki pala yung mapapakagat natin today. Oh, may parating tayong kalaban. Yan yung mga nagbabara dito, eventually mapupuno tong lugar. Siya, kinakagatan eh. Makagat dito oh. Ayan na po. Ayan na po ang kalaban. Malaki uli. Oh, maliit na yung kumagat ah. Kasi kung malaki to, mabilis lang. Ah, malaki pa rin. Yes.
Laki pa rin, laki pa rin. Good size pa rin, ladies and gentlemen. Gawa natin ng paraan tong nagbara dito sa aking tapat. Makagat ang isda. Andiyan kayo. Alam nyo bang kalahating araw kong hinintay na kumagat ang mga isda. Tapos magbabara kayo dyan. Tayo nyo ako. Tingnan, oh. Latiya mo. Wow! Oh, ililipat ko lang sana habang nililinis natin yung pwesto eh. Ko, iluwa mo yung pain. <laughs> Sayang. Okay. Huli. Pero maliit. Ooh, ang swerte mo, pinakakawalan kita. Yung mga ganito size, pinakakawalan na po natin. Pinipili lang natin yung ating inuuwi. Yung ating iuuwi ay pili. Brad, halakad mo. Oh.
Ako na eh. Itong kayo na ito.
Whoop! Huh, buti yakap-yakap ko.
Yan.
<laughs> Hoy, di pa na ano yung pain. Pwede uli tayong humagis. Basta kailangan standing ovation. Para sure ball. Sure ball, sure ball. Pinta. Ay, na, Brad. Nilakad na niya, di ba?
Oh. Ayun. Mabalikan. Oo. Kaya ko.
Ay, wow, maragol na yan. Ikaw naman. Okay, another one, guys. Same pwesto, pero puno na ng tama yung aking palad.
Bala. Oh. Tunggu eh. Makaya ko ano pala kami. Ang mo.
Actually, meron ditong isang namamadwas din na tinitiktikan talaga <laughs> niya kung saan ako namamadwas. Finally, nasundan na niya ako. <laughs> Pagka nakikita niya yung mga vlog ko, hindi niya alam kung saan, tinatanong niya, hindi ko tinuturo. <laughs> Kasi alam niya si Brad JJ, araw-arawin niya to. O yan, nakita niya, oh, first hand. Yeah. Yan, di na secret.
Ini.
Roho ya.
Ah.
Roho. Kala mo naman pagkalaki-laki. <laughs>
Oh, tanay dan demonyo ya.
Pakakawalan kita. Pili ang iuwi kong huli. Get out.
Another one. Another one bite to dust. Okay, may pain ka pa sana. Di ko ma-imagine, no, kung ang pain ko yung talagang matitigas, makukunat. Ay, nako. Mas marami ang iuuwi kong isda-isda. Panoorin nyo po mamaya yung vlogs niya. Kung paano niya hulihin yung mga monster snakehead gamit yung pamain niyang tatad.
Panoorin niyo po. Tira niyo mamaya tayo.
Ano ba yung tatad na sinasabi ng kananay? So, eto yun, no. Sa English,
Bahala na po kayo dyan.
Google nyo na lang po, hindi na rin namin alam kung ano to.
<laughs>
Yan po yung tatad na kukuha natin yan sa mga lupa na may mga
White worm. Tatad. <laughs>
something, basta. Sa pag inukay namin, nakikita namin yan, kumukuha siya. Yan. Yan po yung paborito niyang pain. Yan yung ginagamit niyang pag nagfi-fishing siya ng mga monster fish. Sundan niyo po siya sa kanyang YouTube channel. At panoorin kung paano gumagana ang fishing with tatad. Oh, dalawang kaldag na. Hindi katulad kanina, Timano. Ah, hindi.
Ayan na.
Ah, hindi.
Oh, ayan na. Oh.
Ay!
Peke. <laughs> It's a prank.
Eke. Akala ko pa naman maliit lang, oh.
<laughs>
Kasi ang liit na lang nung kinabit nating.
Ay.
Aray. Aray, tumusok lahat sa hita ko.
<laughs> Buti mababaw na lang po dyan. Ba't hindi ko na video?
<laughs> Akala ko maliit lang kasi maliit na lang yung pain. Nagnanap-nap na lang ako ng pain. Nagnanap-nap. Nag-ano na lang, nag-uubos.
Sisimot.
Naninimots. Yun. That's the perfect term. Ay, tunyemas.
Ay.
Hindi nakuha. Ayan guys, naahon ko na lahat halos ng padwas natin. O, nag-iisa na lang to.
Last batch.
Last man standing. Humuli ka pa ng isang dako. May hangin lang.
<laughs> Wala, kinagat mo ata.
Wala na!
Pack up na.
Pack up na! Okay, pack up na guys. Pack up na. Sulit na sulit yung pag-rest back ng kananay after nating naihatid ang inyong Tita Bening. Let's check it out.
Ay!
Wow naman!
Oh!
Ganda naman ng huli.
Wow! How about that, guys? Ang huli ng inyong kabayaw ay hindi natin i-reveal. Sundan nyo po siya, panoorin nyo po yung kanyang vlog, Kabayaw's Vlog. Tingnan nyo kung paano niya hinuli yung mga mamaw fish. Gamit nga yung tatad na pamain na lagi kong sinasabi. Naka-rest back guys, nakabawi oh. Pili. Wala po akong inuwing maliit. Lahat po yan ay good size. Siguro nasa ilang kilo to? Ewan ko lang. Okay, that's it for today's another fishing adventure mga kananay.
Ayan po yung huli ng ating kananay. Wow.
Kasama ang inyong Kabayaw's Vlog. I'll see you guys next time. Bye-bye!